Blue Ribbon Committee, yeah. Chairman. If elected, sige. Sinabi ko na kay SP, I'll accept. Mm -hmm. So ready na huukli kayo sa posibleng pag-question ng ilang Senador sa anumang magiging decision o hakbang nyo sa investigation sa flood control? Yeah, ano That much diniscussed din namin. Mm -hmm. Na Pareho pa rin. Walang magbabago. Mm -hmm. uh, Kung saan kami dala ng ebidensya, di doon. Mm -hmm. And sir, tiwala kayo na hindi naman madi-destabilize ang leadership ni SP Soto once na magbalik kayo bilang Blue Ribbon Committee Chairman? Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon. Mm -hmm. Pero ano yung nakikita nyo chance? Sa ngayon wala naman po. I, I don't think so. Mm -hmm. That much assure naman ako ni Senate President. Mm -hmm. nakausap niya I think nakausap niya yung mga kasamahan amin. Mm -hmm. Mukha okay naman. <clears throat> And then, sir, tuloy na tuloy po ba yung panabagong hearing ng Blue Ribbon sa November 14? Hindi ko pa na-coordinate kay Senator Sherwin kasi siya yung chairman ng Finance Committee. Uh -huh. uh, hingin ko yung Friday kung pwedeng ipakante niya. Mm -hmm. So tentative pa po yun, sir? Kung may niya ng puwang, tuloy yung Friday hearing. Mm -hmm. And then, marami pong curious doon sa sinabi niyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba ka-importante ang kanya magiging testimony, sir? Importante kasi pwedeng ma-wrap uh, up yung lahat ng uh, pwedeng, o kailangang malaman mm -hmm. uh, patungo pati sa prosecution, sa kakonviction. May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses? Yeah, naturally. And surely. Mm -hmm. so may nagsabi na po siya ng affidavit, sir? No? Wala pa. Sa nga... Uh, pinapa ko yung affidavit uh, within the week, no? Kasi mm -hmm. base sa kwento, saka base do sa mga <coughs> mga dapat uh, ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan mm -hmm. na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng ng tao. Mm -hmm. So Maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Sir, ito Yan ba? Aming usapan. Mm -hmm. Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa si inyo para sabihin mag-testify siya sa uh, Blue may Ribbon? May conduit actually na nag nagparating. Mm -hmm. Ano po ito? Government official? Contra Walang balita kay Gutesa. And that's the reason why you know, I thought of uh, reviewing the CCTV of September 25. Mm -hmm. you know. It was not my intention to spy on Senator Marculeta. No. Ang talagang reason kung bakit pinahanap pa yung CCTV footage para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya na pwedeng mapagkilalan na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person. Mm -hmm. uh, kasi nga nawawala siya and we need him to sue up yung kanyang Uh, mangana identify na earlier or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his, uh, his claim no mm -hmm. uh, in his uh, sinumpang salaysay naghahanap din kami ng uh, magko-corroborate do sa kanya mga sinabi I in fact no uh, uh, si Senate President Soto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa mm -hmm. because sabi ni Senator Bato uh, mayro siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Gutesa, kay Gutesa and I uh, i just thought na baka si yung yung si Paul or yung Mark na minension. Mm -hmm. But nung kinumusta ko kay uh, Senate President, sabi ko natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? Mm -hmm. no? Kung uh, pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya mukhang nag-join up na kay uh Sabe. No, kay Congressman na uh, Sardico sa Europe. Ah. So, si We're still validating ano, kung ano yun ang sabi mm -hmm. So, madali naman 'yon. We will check with immigration kung meron talagang uh, de departure assuming na uh, they use their uh, their real names, ano. Mm -hmm. yeah. So, sino po ba 'yon, yung Mark and Paul, yung sinasabi niya ah, na yeah. kasama niya na nag-deliver. Importante 'yon kasi what we need kay Gutesa, yung magko-corroborate mm -hmm. whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na meron siyang hawak para maipakita niya otherwise you know mere allegation by one person parang maski sa korte maski sa prosecution level mm -hmm. baka hindi mag -hold water mm -hmm. you know? so hindi ho kayo mag magstand up yung kay gutesa na sa ngayon sa tingin ko no be, being uh, an investigator for so long mm -hmm. pag alam kong ganun lang isang salita lang sayson isang tao mahirap tumayo Mm -hmm. So kailangan natin ng uh, magkocorroborate. Mm -hmm. Si so, isang interview sinabi ng ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si I I, I don't know. Mm -hmm. Ang pagkakaalam ko lang na nag-join daw sabi ni Senator Bato mm -hmm. kay Senate President na sumama na raw kay uh, Ex-Congressman ko. Pero sir, planning nyo rin po bang patawag yung dalawa? Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, mm -hmm. uh, tingnan natin. Basta anything that can really uh, sustain yung lahat ng mga testimonies uh, so far uh, revealed sa mga hearings na nakaraan, we should go there. Mm -hmm. So kasama po ba yun sa plano talaga ng Blue Ribbon na ipatawag yung sila Paul and Mark ba? Yeah, kasama, Paul. kasama. Mm -hmm. uh, especially Kutesa mm -hmm. para makita natin kung meron siyang mga support documents. You know, uh, may mga talks na may pinagtatakpan, mm -hmm. merong pinipili, no? H hindi ganon. Mm -hmm. no? Maski sa pag nag ng hearings, walang magbabago. Doon mm -hmm. sa nauna naming, naunang direction ko noon bilang chairman, na where the evidence leads us, we'll go there. Mm -hmm. Sir, kinukwestiyon din ni Sen. Marcoleta yung uh, aligasyon na pineke ni Gutesa, yung kanyang uh, mga standard or specimen signatures ni Atty. Spera kinumpirta sa question document. Mm -hmm. Meaning, yung kinukwestiyon na hindi sinasabing hindi niya firma. Eh hindi nga ng match eh. Hindi naman kami yung nag-conclude no, kundi NBI, plus yung man, at yung mga nakadetain po dito sa Senate, sir? Yung mga hinahawakan na ng ombudsman at saka yung inimbisiga na undergoing preliminary investigation, kung ano yung kakulangan na pwede ma-contribute pa ng Blue Ribbon Committee sa mga hearings, pwede pa rin namin i-pursue. Pero kung uh, repetitive na at naipadala na, kasi I remember no, when I gave, Uh, plus drives no, kay Secretary Vince Dizon. Mm -hmm. Ito yung pinanggalingan nito, yung dalawa kong privilege speeches. Mm -hmm. uh, binigyan ko yung acting ombudsman at that time, si uh, acting ombudsman Vargas. Binigyan ko si uh, dating mm -hmm. ICI advisor Mayor Magalong. Binigyan ko si Secretary Vince Dyson. no Sabi ko, kompleto na yan. Uh, actually, pwede na ko mag-file ng kaso based on the evidence contained in those two privileged speeches kasi kumpleto naman talaga yun eh mm -hmm. uh, videos, documents, yung mga falsified documents, yung pagkasingil, nagbayad, lahat nandoon naman na. So, <clears throat> uh, I'd like to think na nakatulong 'yon. Mm -hmm. Kaya nakapag uh, na, naka-ready na sila mag-conduct uh, ng preliminary investigation. Katunayan, Bulacan saka sa Oriental Mindoro nga yung Basis. inuna nila, di ba? So, but we're not stopping at uh, Bulacan and Oriental Mindoro. Kasi pasok ng pasok lahat 'yung mga information kayo mismo sa media. Mm -hmm. 'Di ba? Ang dami na nakakalap na ebidensya because people uh, have become uh, conscious at saka talaga naging diyan natin para talaga mas sustain 'yung effort ng uh, government to really get to the bottom of all these issues, all these anomalies. At sa para mapanagot talaga yun, dapat managot. Mm -hmm. Otherwise, kailan naman ulit ito? After five years? After mm -hmm. ten years? Mm -hmm. So walang katapusan. It has become a vicious cycle. Mm -hmm. So, yon we're there right now and we intend to continue. Mm -hmm. So yung iba na nakapag-testify mm -hmm. kung repetitive lang din, hindi na po paharapin? Yeah, pwedeng hindi na paharapin. Mm -hmm. uh, at kung pwedeng naandyan sila pero kung ang uh, sasabihin nila, nasabi na nila, what mm -hmm. for? Mm -hmm. uh, parang ano lang yun, redundant na. Mm -hmm. Si senator Erwin Tulfo, yung Vice Chairman ng uh, Blue Ribbon Committee, nirequest na po ba niyan na i-issuehan ng Subpoena dos Estecom, yung ledger na mag ng Diskaya? We intend to issue Subpoena dos Estecom mm -hmm. kina Mr. and Mrs. Diskaya mm -hmm. para malinaw yung kanyang uh, tinestify na may mga 17 congressmen mm -hmm. na nakatanggap ng mga kickback. Importante yon kasi matatahi talaga at mapapalakas yung uh, yung ebidensya doon sa kanyang uh, tinestify. So dapat ma-invite po ulit mag-asawang Diskaya? Yes. Nandyan naman si Curly. Eh. Imitahin mm -hmm. din namin si Mrs. Diskaya at kung ano yung kanilang mai ma-contribute pa no? patungo doon sa kanilang nauna ng sinabi na may mga congressmen na involved. No? Mm -hmm. So sir, itong investigation sa flood control anomaly, sa tingin nyo magtatagal pa o ilang hearing nilang po ito? Well, I think pwede nang i-wrap up ano? at least yung flood control mm -hmm. uh, projects, yung GOS at saka substandard. Then we can segue to other, uh, the last time we, we met with the SP and the, uh, I think Senator Kiko and Senator Bam, Mhm. Mm Meron kaming kausap who offered, mga ano to, mga civilians na who offered to help us scrutinize yung budget ano. Meros sila mga resource persons na nag, nag offer ng assistance. So, we welcome and uh marami kaming na-discuss doon. Number one, mm -hmm. alisin talaga namin yung unprogrammed, unprogrammed fund, no ang ang program um, program appropriations matitira lang yung sa foreign Operation. assisted no of course yung sa special purpose yung contingent yung mga quick reaction uh, fund hindi naman pwedeng alisin yon kasi paano ko mayroong calamity mm -hmm. second yung full transparency no na discuss na namin ito and we oh. agreed no? mm -hmm. with the, the Senate President Senator Gatchalian na hanggang sa Bicam uh fully transparent hindi pa lang niya raw na figure out how to go about it. But ang initial step is, hindi na pa pwedeng merong alien na papasok do sa uh, disagreeing provisions. We will limit, for easier monitoring pati, no? we'll just limit ourselves to uh, uh, putting up a matrix o kaya just juxtapose lang yung House version against the Senate version and we will confine or limit ourselves to uh, synchronize, no? to reconcile the disagreeing provisions hindi na po pwede yung wala naman sa house version wala naman sa senate version papasukan natin ang no kung anong version no wala na yon kasi that's the real intent or purpose of the bicameral conference especially sa budget reconcile the disagreeing provisions so at least along that line nagkakasundo kami and that's a good step para talaga maging uh, transparent yung uh, yung pagpasa uh, natin ng budget all the way to the bicam all the way to the enrolled bill mm -hmm. Sir parang na-miss niyo yung mga budget hearing so yeah. pagdating sa plenary doon ba kayo babawi Yeah kasi na immobilized nga ako I was decommissioned ako for uh, two weeks because of my corneal uh, surgery no mm -hmm. Kaya ano mm -hmm. but sabi ko sa mga staff bawi na lang ako sa plenary mm -hmm. So we're preparing for the plenary debates and i hope i can still uh, contribute uh, my my worth ano, mm -hmm. do sa, uh, sa pagpasa ng budget Sir, balikan ko lang yung sa hearing uh, invited na po ba sa next hearing si former congressman saldico and former house yes. speaker martin Romualdez? although yung kay, kay former speaker although we will invite him through the through speaker body d ano mm -hmm. uh, wala naman talagang direct na pag implicate sa kanya except yung statement ni Gutesa, but we'll give him the opportunity to uh, to respond but again uh, observing in the observance of uh, interparliamentary courtesy of co course mm -hmm. naming invitation sa kanya through the speaker mhm mm yung kay congressman uh, ex congressman co saldico will mm -hmm. send the invitation do sa kanyang established na residence mhm mm lang sir yung office of the ombudsman mukhang doon sa uh, last known residents, parang they refuse to accept yung pinadala ng ombudsman. Well, it's up to them. No? Kasi kung hindi mahid yung, yung invitation, ang susunod supina. Mm -hmm. At kung hindi pa rin siya sisipot, uh, based on the supina, then uh, uh, somebody may move for the issuance of a of a uh, contempt citation uh -huh. and eventually a warrant of arrest. Uh -huh. At yung warrant of arrest sir yan pwedeng hingin ang tulong ng Interpol para arrestuhin kung saang bansa siya nandoon? Uh probably kasi valid naman yung warrant of arrest yung uh, i-issue ng uh, Senate. Uh -huh. So that is as valid as any warrant of arrest issued by the court. Uh -huh. I don't know. I'm not sure. Uh -huh. But we will uh, we will try, you know. Sir may info daw kung sisipot si former speaker Romualdez sa uh, hearing ng Senate. May advancein uh, po kayo, sir? Wala. Iniintay ko yung feedback niya kay uh, or feedback ng ni Speaker D. Mhm. Mm At saka dating kay dating speaker uh, Romualdez din kay SP Soto. Mm -hmm. Kasi nakipag uh, coordinate lang ako sa office ni Senate President or kay President himself. Sabi niya mukhang magkiki, magkakausap yata sila this week. So sabi ko, pakitanong mo lang sa kanya uh, kung gusto niya magkaroon ng opportunity. Because this happened before. Yung ako yung chairman ng public order na mention yung pangalan ni niya, Congressman na uh, Beloso, di ba? Mm -hmm. And they requested me to be given the opportunity to make their manifestation and I gave them that opportunity. So if you remember, yung mga naandito previous Kong nung previous Congress na yon, di ba pinagsalita namin si Congressman Biloso, mm -hmm. si Ching Biloso. So pwede niyang gawin yun. Ano? At ang, kung gusto niya sagutin, yung mga allegation, in, in, fact, no, we're thinking of sending uh, supina do Stecum do sa uh, contractor na naggagawa ng renovation mm, noong sa bahay. bahay sa 42 McKinley mm -hmm. uh, Road. Ano? at saka yung uh, security agency na nag ron. Mm -hmm. So, kung meron silang logbook, ipapadala namin yung logbook dito to find out if indeed between the period December 2024 hanggang August 2025, I believe yun yung period na sinasabi ni Gutesa na nag-deliver sila ng pera sa 42 McKinley Road. Mm -hmm. At kung meron sa logbook na may mga puma pumasok talaga mga sasakyan, mga vans, or convoy of vehicles, then that's a strong uh, supporting document to buttress yung testimony ni Gutesa. Even without Gutesa, coming back to testify, mm -hmm. I think. Because remember yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable or forged yung uh, yung uh, notario, mm -hmm. that's invalid as far as yung kanyang sinumpang salaysay. Kung gagamitin ito sa other uh, uh, sa mga sa prosecution. But as far as the blue ribbon, yung kanyang sinumpang salaysay as red do sa kanyang sinumpang salaysay na written, valid yon because uh, he was administered this oath and ang presumption is totoo lahat yung sinabi niya sa blue ribbon hearing noong September 25. So sir, hindi applicable kay uh, former speaker Mualdez yung pwedeng gawin kay Saldiko na kapag hindi humarap i-issue ng sabina kapag hindi pa rin umi, uh, um, humarap ay ano uh, siya, pwede contest. Mm -hmm. So hanggang uh, invitation lang ang pwede gawin. Yes, ng through the speaker. Sabi ko nga interparliamentary courtesy and by the way, I'd like to clarify yung interparliamentary courtesy ito'y uh, binibigay do sa institusyon, hindi sa so tao. Mm -hmm. Kaya nga interparliamentary courtesy kasi courtesy yan ng Senado sa lower house and vice versa. Mm -hmm.